Nasa gobyerno pa ba itong si Mister Gonzales? Sa ah, report na natanggap natin, ito ay ah, nagretiro na, no? Nagretiro na. Tama ho ba? Pero siya ay natanggal na sa serbisyo. Tama ho ba? Anong nauna? Nag-retire siya bago natanggal sa serbisyo?
Noong uh, July twenty sixteen na, uh, Sir Aljo, ay uh, nag-mandatory retirement po itong si uh, Gonzales after attainment po ng kanyang uh, mandatory retirement age na fifty-six.
Okay.
Subalit the following year po na twenty seventeen ay may lumabas pong dismissal order sa kanya as a result po ng isang uh, kaso po niya na naisampa po noong twenty oh six uh, for grave misconduct. Kaya nung lumabas po yung desisyon niya nung uh, uh, dismissal ng twenty seventeen at na-deny po yung kanyang motion for reconsideration ng twenty eighteen, ay na-implement na po ito.
Mm.
For purposes po ng kanyang retirement benefits ay na-stop na po ito.
Okay, so retroactive nag-apply sa kanya, so wala na po siyang benepisyo makukuha sa pagiging retired police officer. Ano bang ranggo niya, ma'am, nung siya po ay nagretiro?
Nung nag-retire po siya, Sir Aljo, ay ang ranggo po niya ay uh, P O one dahil bago po lumabas at nakapagretiro po itong uh, dating pulis po na ito, ay na-demote din po ito.
Oy.
Dati po itong uh, P O two, na-demote po siya for another grave uh, misconduct case po.
Ah, okay, ang dami palang kaso nito kaya na-demote. Opo. Ilang years na po siya sa serbisyo, ma'am?
Mahigit uh, twenty years po siyang nag nagserbisyo, sir, kaya malaki din po ang na nawala sa kanya as a result ng kanyang dismissal from the police service.
Hmm. Hmm.